Okay, nakikita ako, ayun o know, Ako lang jacket Sangkay waray Ay guys, mana mabuhot ng to guys, si sangkay waray guys, ay dun to guys, kasasobraan minsig guys, ni amin mabuhot si sangkay waray. tayo sa ngayon guys o guys sa magpa picture tayo guys guys, oh so, grabe, ang bilis talaga yung sangkay guys, ang bilis, ang bilis ni sangkay, sangkay grabe talaga guys subuan tulin, magpatakbo ni sangkay waray guys, sana maabutan natin to guys para makapagpapicture tayo guys sangkay Sangkay pa picture Sangkay sticker Sangkay Nabero pala sa, sa, sa ano tayo? sticker sa Grabe guys Ang bite pa rin ni sangkay Sangkay ako Sangkay Pabomba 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 ako Pabomba